Tama po kayo, Your Honor. Ako po yan. At doon sa Kalapaw na yon, doon po kami lumaki. At napakadami kong mga alagang manok. Meron pong native, may Rhode Island Red, may mga Brahma na galing pa sa Laguna. Nalilito na ang aking mga manok. Pero finally, nandito na sila sa Pangasinan. Kaya kung sino po ang pwedeng tulungan o bumili, meron na po akong mga 2 months old, 3 months old na Rhode Island Red at saka Brahma. Talagang maganda ang aming manukan, kaya shout out sa iyo, Ronald. Sa galing mo mag-alaga. Sana nga eh tumagal ka pa. Pero ganun talaga, alam ko busy ka na. So nandito naman tayo ngayon sa Pinas at hoping magkaroon tayo ng magandang breed dahil maluwag na ang kanilang mga bahay na sana dumami pa ang ating mga alaga para sa ganon ay makatulong tayo. Ito na yung mga sinaunang Brahma, pero maganda sila. Hindi yung mga sinaunang sinauna na pangit. Kaya sana tuloy-tuloy na ang ating pagmamanukan at paghahayupan sa ating farm kung saan tayo ay lumaki. Meron din po tayong native na pato. 24 yata sila. Not sure, pero ang kagandahan niya ay malapit na silang mangitlog at matibay sila na mas malayo kasi native sila. Kaya iniisip ko kung itutuloy kong magpato o manok dito sa maliit na farm na kinalakihan ko. Ayan, kinasta na.